Andito ako sa aking shop na pinatatayo at malapit na siya matapos. Ayan. Malapit na siya matapos. Pag ako nandito, may nakita ako siyang tatay nandun, nakatungkod siya sa gilid at ating lalapitan. Ayan, takbo tayo at mahina ang signal. Yan. So lalapitan natin si tatay. Tay! Tay, magandang tanghali. Taga saan po ba kayo? Kumain na kayo?
Kumain na, sir.
Sure kayo at bibili tayo ng pagkain doon para kayo makakain.
Kumain na po ako, sir.
Ha?
Kumain na po ako, sir.
Taga saan po kayo?
Ako po, sir, wala akong tirahan, sir.
Ha?
Wala po akong tirahan, sir.
Walang tirahan.
Opo, sir.
O, napansin ko kayo.
Nakikisilong lang ako, sir, dito sa tabi-tabing bahay.
O, taga saan po kayo, tay?
Eh, maliit pa kasi ako, dito na ako sa Laguna.
Laguna. O, saan po kayo sa Bicol?
Bicol po ako, sir. Sa Goa.
Ba't kayo nandito, tay?
Wala na akong pamilya, sir.
Okay. Tay, kayo ba'y kumain na? Hindi pa.
Kumain na po, sir.
Kaya may baon.
Oo. Nabigyan ako ng pagkain doon sa dinaanan ko.
Kasi kung wala pa tayo, pakakainin ko muna kayo dito para kayo ay may pagkain at mayroon kayong budget sa pabalik-balik.
Salamat po. Pero kumain na po ako, sir.
Pero kumain ka na.
Nabigyan na ako ng pagkain doon, sir.
So, bibigyan na lang kita ng pagkain mo o kaya yung pira para pagkakain ka. May pira ka dyan.
Wala po, sir.
O, sige. Bibigyan na lang kita sa abot ng aking makakaya kasi yung shop ko pinapagawa ko pero pag naging okay yan, yon.
Ay, sa'yo po yan, sir.
O, sa akin yan. Eh, nakita lang kita dito. Yan, tay, ako pala si Randy ha, tay.
Sir, Rudy po, ah.
Yan. Yan. Rudy, taga Bicol ha. Wala na kayong mga anak.
Wala po akong asawa, sir.
So, bakit kayo napunta rito sa Batangas?
Sa Laguna po.
Sa Laguna. Tapos,
Kasama po ako sa kaibigan ko. Tapos walang trabaho.
ano pang pangalan niyo, tay?
Ah, Rudy po, Rudy.
Ano pangalan niyo? Anong apelyido?
Abad.
Taga saan, Bicol? O yan, si tatay po kung sino nakakilala, mga taga Bicol. Ronnie?
Rudy.
Ronnie Abad.
Rudy.
Ronnie?
Rudy.
Rode.
Abad.
Rode Abad. Nandito po siya sa may Pansol, Padre Garcia, sa may Tangob. Nakita ko siya dito sa may gilid. Baka kung sakali man sino may kamag-anak, kontakin nyo na lang po ako. Kasi si tatay, pabalik-balik lang to dito ang alam ko eh. Yan si Kuya Rody. So Kuya Rody, saglit lang ha. Bibigyan na lang kita ng pambili mong pagkain ha.
Salamat po, sir.
Saglit lang. Yan, si Kuya Tatay Rody. Yan.
Tatay Rode, pasensya na kayo kung binibidyo ko kayo. Kaya ako to ginagawa para kung sakali naman makita kayo ng mga kamag-anak nyo, mapupuntahan kayo dito, no? Rode Abad.
Mm.
Yun, si Kuya Rode Abad nandito sa may Tangub. At aking nakita nakaungkot dito at ako hindi ko na matiis kasi masama ang panahon dito at nasa gilid. Si tatay, kukuha lang ako ng pambigay sa inyo ha. So ayan, si Tatay Rudy Abad at nakakaawa naman. So abutan ko na lang siya ng pangkain kasi kumain na daw siya. So ayan, wala laman ng wallet ko. So ayan nga po. At kawawa naman, ang lakas ng ulan. Ayun si tatay, oh. Kita nyo ga, ayun. Ayun si tatay. So ayan, sama ng panahon dito sa amin sa Tangub. Kaya ayun si tatay, babalikan ko uli. Kumain na daw si tatay. Sa mga nakakilala po kay tatay, PM nyo ako. Tatay! Kami ni Tatay Rode, no? Si tatay po ay nakita ko dito sa gilid kanina kasi meron ako pinapatayo siya. Nakita ko dito si tatay, nakakaawa naman. Siya po ay taga Bicol. Sa mga nakakilala po kay Tatay Rode, PM nyo na lang po ako. At para makita po natin, makuha niyo po si tatay. Tatay, kayo po ba'y pauli-uli dito?
Dito lang po.
Dito lang.
Mm.
Dito ka na naglalagi.
Mm, na pabalik-balik lang naman.
Pabalik-balik. Saan ka madalas matulog?
Sa mga ganito lang kubo.
Sa mga gilid-gilid. Ah.
'Pag may bahay na nakita ko na pwede naman akong makapagpahinga.
O yan, ako eh, tawag dito. Hindi ko alam ang gagawin ko ngayon eh. Kasi ang aking shop sarado pa. So, ayan tatay, dahil palagi ka naman dumadaan dito, bibigyan na lang muna kita ng pagkain mo, no? Pambiling pagkain. No.
Hmm, salamat sir, salamat.
So, dahil nakamahirap po ang sitwasyon ngayon, maulan. Kaya si Tatay Rudy po ha. Sa mga nakakilala po kay Tatay Rudy, taga Bicol po. Saan nga po tayo sa Bicol?
Buwa.
Sa Buol?
Buwa.
Buha.
Buwa.
Ah, sa Buha, Bicol. Nandito po siya sa Tangub. Anong apelyido nga po tatay?
Ba.
Abad, yan. Pasuyo naman ako, baka may kamag-anak pa si tatay, eh, atin naman po siyang puntahan dito ha. So ayan tatay, bibigyan na lang po kita ng iyong pang ano, are ay pang, ano lang ni tatay, panggastos. Ito ay maliit lang naman, baka makakatulong naman dito sa pagkain niya. Yan tatay, pag yung shop ko nag-open na, kayo ay aking gugupitan at kayo bibihis ako dyan sa shop niya, ha? No, gugupitan ko kayo dyan sa shop, basta kayo makita ko dito.
Salamat sir.
So, paano yan? Madalas ang ulan, sa kayo matutulog niyan, dito lang sa mga ganito.
Mga bahay, may ganitong pwede naman mga bahay.
Ilang taon na kayo, tatay?
68.
Wala kayong anak, wala kayong asawa. Pero mayroong mga kapatid.
Wala na rin akong iba pang kapatid, hindi ko man alam kung buhay pa sila.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo.
Tatlo.
Ako ang bunso.
Ikaw, bunso. Nasaan yung mga kapatid? Nasa Bicol din.
Kaya lang maliit pa ako umalis sa Bicol.
Ah, okay po. So ayan, nasa tatay po ha. Pa-PM na lang po, nasa Tangub siya. O tatay, yung pera itabi niyo muna. Saan bang bag niyo? Oh. Itago mo muna yan.
Ay, salamat sir, salamat, salamat.
Oh. Yan lang, maabot na aking makakaya. Itago mo muna yan.
Ay, salamat sir, salamat.
Oh. So ayan, si tatay, ang lakas ng ulan. PM lang po kayo dito sa page ko at si tatay pabalik-balik naman dito. Tatay, pag gayon lang kayo para kayo makikita ko lagi ha. Para kung sakali may mag-message sa akin, padali ko kayo makukontak no. Kasi ang bahay ko po dito, hindi dito, nandun pa, sa malayo. Nakita ko lang talaga kayo. Ano bang dapat kong gawin? So yan tayo, yan muna ha.
Salamat sir, salamat.
Sige. So, kaway ko muna tatay para anong sasabihin mo doon sa mga kapatid mo? Mag-message ka.
Nasaan man sila, kung sila ay buhay pa, eh, kumusta na lang sa inyo. Nandito ako. Nakita ako ni sir, kausap ako, binigyan ako ng konting pambiling pagkain. Kasi wala naman silang cellphone sir, alam ko mahihirap lang kami sir.
Okay, naiintindihan ko po yun. Malay mo, may mga kamag-anak na makita kayo dito sa live at para mabilis kayo makontak, no?
Mm. Mm.
O yan, si tatay. Sa mga kamag-anak mo, tay?
Mga kamag-anak ko, kung sino man makikilala pa ako, kasi maliit pa ako umalis dito. Kumusta na lang sa inyo, kung sakali, ako man ay matulungan ninyo. Dito lang ako, puntahan niyo na lang ako dito, sa ganitong lugar, si sir na bahala sa inyo.
Okay. O sige.
Kung saan ako pwede.
Sige, tay.
Salamat sir, salamat.
Basta dito lang kayo magpaululi kasi pag nakita ko pa kayo dito uli, gugupitan kayo dyan sa shop, lilinisin ko kayo.
Mm.
Susuta ko kayo na maayos ha. Papupugin ko kayo para kayo bumata, no? No, si tatay po ay dito nyo lang matatagpuan.
Sige sir, salamat sir.
So paano tayo? Iwanan muna kita.
Oo, salamat sir, salamat.
Basta ingat ka sa pagtawid-tawid at naulan, dito ka muna tayo ha.
Mm.
At pag nagkita tayo sa susunod, papupugihin kita at ano kita, bibihisa kita, no? Para maging okay lahat. No?
Sir, salamat.
So, tay, Sige, bye-bye tay. So, yan. Sa mga nakakilala kay tatay ha, nandito lang siya sa Pansol na narinig niyo naman ang kanyang message ha. So, bye-bye, bye-bye. Bye-bye na tay. Ayan, sige. Ayan mga ka-vlog, hindi natin nakita si tatay, nawala. Hinahanap ko nga at aking sanang bibihisan at ating gugupitan. So yun, hindi ko na nakita. Ang bilis naman ni tatay na wala dun sa pwesto niya. May nakapagsabi na nakita daw kanina naglalakad. Yung nga hindi ko na inabot. Sana makita ko si tatay. Ako'y sumuong na sa ulan. Ayan. Doon ko sa area siya nakita doon. Kaso wala na eh. Ang bilis mawala ni tatay. Si Tatay Rodel. Rode, si Tatay Rode. So sana mga kablog makita natin siya at ating matulungan. Sa kabila naglalakad. Ito. Si Tatay Rode nakita ko. At ating Tatay Rode! Binalikan ko kayo doon sa pisto nyo. Binalikan ko kayo doon sa pisto nyo. Sama ka sa akin. Doon. Dito tayo sa tabi. Baka maipit tayo dito ng sasakyan. Ayan si Tatay Rode. Hinanap ko. Tatay Rode. Gusto mo Tatay Rode, sumama ka sa akin, gugupitan kita, bibihisan muna kita, bibigyan kita ng damit, tsaka dadagdagan ko rin yung baon mo para matanggalan natin tong buhok mo, gugupitan natin, pati bigote mo. Gusto mo sumama? Doon sa aking barbershop sa Pansol.
Balik ko na lang, sir.
Di sasama ka sa akin pabalik para paglakad mo, presko ka na, wala ka ng bigote, maganda ng gupit mo. Tara, sakay ka na, gugupitan kita.
Sunod na lang, sir. Sunod na lang, sir.
Ha?
Pagbalik ko na lang, sir. Dadaan naman ako dito.
Bakit? Pabalik-balik ka pa papunta ron?
Dito lang naman ako.
O kasi doon sa pinuntahan kita kanina, si ate hinahanap ka at bibigyan ka sana ng baon para hindi ka magutom.
Dito lang naman ako.
O sige.
Bukas nandoon na naman ako.
Sana makita kita doon uli kasi gusto kitang tanggalin niya para puging-pugi. Ngayon sana natin gagawin yung makeover mo. Gugupitan kita, alisin ko yan. Tapos ipopost natin para makita, gwapong-gwapo ka na. Paliliguin din, paliliguan din kita.
Bukas, sir, bukas. Mm.
Bibigyan kita ng damit, bibihisan kita at paliliguan din kita doon para preskong-presko ba?
Mm. Bukas, sir. Pagbalik ko bukas. Kasi dito lang naman ako.
Bakit? Pasaan ka ba?
Diyan naglalakad-lakad lang naman ako.
Pag ganun-ganon ka lang. <laughs> Ayaw mo.
Eh, bukas na lang, sir.
Hinanap kita sa Tangob, galing ako doon, tapos dito. Sabi ko, nakita niyo kasi si tatay. Ikaw, ang bilis mo maglakad.
Dito lang naman ako sa tabi.
Iniwanan kita doon, ako nakamotor, hindi kita inabot eh.
Nauna ka sa atin.
Oo, di ba umalis? Naka-plastic ka daw, di ba? Tara ay! Gupitan kita, malapit lang, doon lang. Tapos
Bukas, sir, pagbalik ko, mag-i-standby ulit ako doon. Doon lang naman ako.
oh, sure ka, at gusto ko bukas eh, malinis ka at para Para preskong-presko.
Sige.
Ikaw gay okay ka lang. Sure ka kasi ayoko naman ng ganyan ang itsura mo. Para bukas pag nagkita tayo, gugupitan kita, magliligo ka doon. Kasi meron akong shop doon, may CR. Maliligo ka. Tapos, bibihisan kita ha bukas. Sure ka, ayaw mo talaga sumama sa akin ngayon.
Sir, bukas na, sir.
Kalapit-lapit lang, magmumotor tayo.
Bukas na, sir. Hindi naman ako mag-standby, sir. Diyan man ako gang
Anong oras ka nandun bukas?
Maaga ako doon.
Mga umaga. Sige, babalikan kita bukas ha. Sige, tapos maglulumi tayo bukas. O, sige tatay. Tapos pagkatapos kita gupitan, maglulumi tayo. Yan, o sige. O, yan, ha. O, sige, ingat ka dun sa paglakad sa tabi lang ha.
Dito lang naman ako.
So yan, si tatay ayaw sumama bukas.
Unang naman ako.
Kasi si tatay pagala-gala. So ngayon, gugupit ako bukas, maglulumi kami, papupugihin ko. So sige, bye-bye na tatay. O, sige, si tatay naman.